Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathiran wa ba'd. Ang lahat ng pagpupuri at pagdadakila para lamang sa nag-iisang tagapaglikha, si Allah subhanahu wa ta'ala, at ang pagpapala at kapayapaan nawa ay mapasating propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ikatlong araw ng pag-ayuno natin sa buwan ng Ramadan, sa mga ilang minuto bago tayo mag-break ng ating pag-fast, makumpleto na naman ang isa sa mga araw ng Ramadan ng pag-aayuno at pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kahapon at mga nakaraang araw, natalakay ang kahalagahan at dahilan ng pag-aayuno bilang kautusan mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi niya, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayong mga nananampalataya, tunay na inobliga, itinakda o inutos para sa inyo ang pag-aayuno tulad ng pag-utos namin sa mga nauna sa inyo, nang sa gayon kayo ay magkaroon ng takot kay Allah. So, ang pagkakaroon ng takot sa Diyos, ito ang dahilan o ang pangunahing dahilan kung bakit tayo inutusan ng pag-aayuno. At ang pag-aayuno ay nagiging obligado sa isang tao sa pagsapit at pagpasok ng buwan ng Ramadan kung siya ay nasa wastong gulang. Kung siya ay nasa wastong gulang, nasa tamang kaisipan, at hindi siya nasa isang paglalakbay. So nagiging obligado kapag ka naipon sa kanya yung mga katangian na ito, nagiging obligado para sa kanya ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan. At ang pag-aayuno ay ginagawa natin sa pamamagitan ng pagpigil ng isang tao mula sa inumin at pagkain at pakikipagtalik sa kanyang asawa Mula pagsikat o pagputok ng bukang liwayway hanggang sa paglubog ng araw. So ito naman yung mga tinatawag na mga kondisyon at mga obligasyon para maituring na tama ang pagsasagawa natin ng pag-aayuno. Ang pag-aayuno kasama ng mga wajibat o yung mga obligadong gawain mula sa pagpigil ng isang tao sa pagkain at pag-inom, ang isang Muslim ay pinapaalalahanan rin na ang pag-aayuno ay hindi lamang sa pamamagitan ng mga bagay na ito. Hindi lamang sa pagpigil mula sa pagkain at pag-inom o pakikipagtalik. Bagkus ang pag-aayuno, sa mas malawak na kahulugan nito, ay ang pagpipigil rin ng isang tao sa lahat ng mga bagay na maaaring makapagpawalang bisa ng kanyang pag-aayuno o makabawas ng gantimpala nito. So kung paano iniiwasan ng isang Muslim ang pagkain at pag-inom sa araw ng Ramadan, ay nararapat din naman na iwasan niya ang anumang bagay na makababawas sa gantimpala nito. Dahil dito sa isang hadith, binanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man lam yada' qawla az-zur aw al-'amal bihi, falaysa lillahi haja an yada' ta'amahu wa sharabahu." Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang hindi niya iwan ang pagsasalita ng masama o ang pagsasagawa nito, walang pangangailangan si Allah sa kanyang pag-iwan ng kanyang pagkain at inumin. Sa hadith na ito na nabanggit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malinaw ang kanyang ibig iparating sa atin o ipahiwatig na sa pagsasalita natin ng hindi maganda habang tayo ay nag-aayuno, ay paghahalintulad sa isang tao na parang hindi rin nag-ayuno. Dahil itatanggi ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang pagkain at pag-inom na para bagang hindi siya nag-aayuno. So ang isang taong nag-aayuno, ang isang tunay na nag-aayuno ay hindi yung iniwan lamang yung kanyang pagkain at inumin. Kung hindi ang iniwan din niya ang anumang bagay na hindi kaaya-aya at kalugod-lugod kay Allah subhanahu wa ta'ala.
Binigyan din sa hadith na nabanggit yung mga salita na hindi mabuti, yung mga masasamang pananalita. Yung masamang pananalita. Dahil ito ang mas madalas na nagagawa ng tao. Ito ang mas madalas na nagagawa ng tao at ito rin yung gawain na nagagawa ng isang tao na hindi niya nararamdaman. Mga kabilang sa mga gawain na nakakabawas ng gantimpala ng pag-aayuno. Kung hindi man tuluyan na maging dahilan ng pagkawala ng gantimpala o pagiging walang saysay ng pag-aayuno ng isang tao, tiyak nababawasan ito yung gantimpala natin. Kaya nga, nung mabanggit dun sa hadith yung qawl az-zur, yung mga hindi mabuting pananalita. Kasi ang pag-aayuno, bago pa itinakda yung batas kung paano ito isinasagawa, ang pag-aayuno sa pangunawa ng mga naunang henerasyon natin, itinuturing nila na ang hindi pagsasalita kabilang sa pag-aayuno. Yung pagka ang isang tao nag-aayuno, hindi rin siya nagsasalita. Kaya nga pagka kinausap siya, nabanggit din sa mga Quran yung mga pagkakataon na kapag ang tao nag-aayuno, sabihin sa kanila, pagka sila ay kinakausap na siya ay nag-aayuno. At ngayon, maintindihan nila na siya ay hindi nagsasalita, hindi siya magsasalita. So ang pagpigil natin sa ating dila sa mga hindi mabuting pananalita ay kabilang sa pag-aayuno. Ang pagkukwentuhan tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan ay hindi kabilang sa mga gawain na hindi kaaya-aya pagka tayo nag-aayuno. Yun yung mga usapin na walang kabuluhan. Paano pa kaya kung ang mga pinag-uusapan natin ay buhay ng ibang tao? Paano pa kaya kung ang pinag-uusapan natin ay mga chismis? O paano pa kaya kung ang pinag-uusapan natin ay tungkol sa mga bagay na pagsuway at paglabag kay Allah Subhanahu wa Ta'ala? Mas lalong higit ang pagbabawal sa mga ganitong pananalita. Kaya nga, ang isang taong nag-aayuno dapat na-de-develop sa atin. At ang katotohanan, ang pag-aayuno, tinuturuan tayo kung paano madedevelop sa atin yung pagkakaroon at pagtataglay ng takot sa Diyos. Kasi binabantayan natin yung sarili natin eh. Binabantayan natin yung sarili natin. Kapag tayo hindi kumakain at hindi umiinom sa buong araw na yun ng Ramadan, habang tayo nag-aayuno, binabantayan natin yung sarili natin. At alam natin na si Allah Subhanahu wa Ta'ala nakabantay sa atin. Na kaya nga, kahit walang nakakakita sa atin, hindi natin Hindi tayo mangangahas na kumain o uminom. Kasi alam natin na tayo ay nag-aayuno at si Allah subhanahu wa ta'ala nakatingin sa atin kahit saan man tayo naroroon. Eh, kaya nga yung merong paniniwala at pananampalataya o alam niya ang dahilan ng pag-aayuno niya, kahit pa siya mapunta sa isang kwarto na walang ibang tao o wala siyang ibang kasama, hindi siya kakain at hindi siya iinom. Kasi alam niya si Allah subhanahu wa ta'ala nakamasid sa kanya. Okay? So, ang isang tao na hindi kumakain at hindi umiinom, binabantayan niya yung sarili niya mula sa mga paglabag na maaari niyang magawa. Habang siya ay nag-aayuno, unti-unti nabubuo sa kanya yung pagkakaroon ng takot sa Diyos na maaaring hindi niya nararamdaman. Pero yun ang dahilan kung bakit ipinag-utos sa kanya ang pag-aayuno. Katulad ng lecture natin kahapon, no, na la'allakum tattaqun, nang sa gayon kayo ay magkaroon ng takot sa Diyos. So, para sa isang Muslim, ang buwan ng Ramadan palagi pagkakataon sa kanya, no, na mabuhay yung pakiramdam na yon. Yung pakiramdam na merong Diyos na laging nakamasid at laging nakatingin sa kanya. Okay? So, ito ang, kumbaga, sapat. Sapat na matapos ang Ramadan na ito ang makuha ng isang tao. Matapos yung Ramadan at wala siyang ibang matutunan kung hindi yung bagay na yon, sapat na yung na-develop sa kanya yung takot o yung pagkatakot sa Diyos, pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? So, ang pagsasalita ng hindi maganda ay kabilang sa mga makakabawas sa gantimpala ng Ramadan kung hindi man ito tuluyang kainin yung gantimpala ng pag-aayuno. Kabilang din sa mga gawain na makakabawas na dapat nating iwasan lahat ng mga pagsuway kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya lang merong mga gawain na nagiging kumbaga litaw yung mga gawain na to, lalo sa mga araw at gabi ng Ramadan na ginagawa ng marami. Na marami sa mga ulama o mga scholars natin na ngayon na nagbibigay sila ng pagpapaalala sa atin patungkol sa mga gawain na to dahil tunay na ang mga ito ay nakakaagaw ng mga oras ng isang Muslim na dapat sana sa mga oras, sa bawat oras ng Ramadan, na bawat sandali ng Ramadan ay ginugugol niya sa pagsamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, pero napupunta sa mga gawain na ito.
Kabilang yung panonood ng telebisyon. No, marami sa atin dahil sa siya ay nagpa-fasting o nag-aayuno, maraming oras bakante siya. At dahil bakante siya, maraming mga gawain ang ginagawa niya, imbis na igugol niya sa pagbasa ng Quran, pag-alala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasa harapan siya ng television at nanonood ng kung ano-anong mga serye. Ang ilan nasa harapan ng computer, ang gabi nila nandoon. Babad sa mga websites na Allahu alam biha. Kasi Allah Subhanahu wa Ta'ala ang higit na nakakalam kung ano yung mga sinusubaybayan sa mga websites na ito. Ang ilan, paggabi, imbis na ang kaluluwa at ang pananampalatayang palakasin, yung katawan nila ang pinapalakas. No? 2 oras, 3 oras sa gym sa mga gabi ng Ramadan. Na kung hindi Ramadan, hindi naman niya yung ginagawa. Na para bang naging special na panahon pa ang Ramadan sa pag-gym. Imbis na special na mga araw para sa pag-iibada at pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marami sa mga gawain, mga kapatid sa Islam, na dapat tayo maging aware. Bantayan natin yung mga sarili natin mula sa mga gawain na to, dahil tunay na ang Ramadan ay mga bilang na araw lamang. Mga bilang na araw lamang ang Ramadan, at hindi natin mamamalayan, lilipas at matatapos na lang ito ng ganon. Nang hindi natin nasamantala yung pagkakataon na makuha yung dapat makuha mula sa mga biyaya at pagpapala ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya nga, samantalahin natin habang tayo ay nasa unang linggo pa lamang ng Ramadan, ipaalalahanan natin palagi yung sarili natin mula sa umpisa, sa gitna, hanggang sa bago magtapos ang Ramadan na to, na ang bawat sandali sa Ramadan ay gugulin natin sa pagsamba at paglilingkod kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Faman hurima khairaha faqad hurim." Pagkatapos niyang banggitin ang mga kabutihan na nasa paloob sa buwan ng Ramadan, Tinapos na yung hadith na yun nang sinabi niya, وَمَنْ حُرِمَ خَيْرَهَا فَقَدْ حُرِمَ. At sino man ang mapagkaitan ng kabutihan nito, mga kabutihan na nakapaloob sa Ramadan, faqad hurim. Tunay na siya ang napagkaitan ng lahat ng kabutihan. Kaya nga, ang isang tao na matatapos ang Ramadan na wala man lang nabago sa kanya o wala man lamang nadagdag sa kanya mula sa mga mabuting pag-uugali, mula sa lakas ng pananampalataya at tibay ng paniniwala, walang nadagdag sa kanya na kaalaman, tunay na yung tao na yon sa pagtatapos ng Ramadan, siya yung tao na nalugi.